Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Eric Francisco, shout out kay Fernando Jimeno.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Ang hangin ay parang pormasayon, at ang momentum nito ay parang limang elemento, kaya ang malaking pormasayon ay nakadisenyo. Pangit ang mukha ni Angelica, ngunit pagdating sa misteryo nitong mahusay na pormasayon, straightforward. Gayunpaman, hindi talaga siya nagyabang. Habang siya ay patuloy na nagsasalita, hindi banggitin ang kanyang grupo ng mga nakababatang kapatid na natutulog ng paisa-isa, maging si Ivory, na nakabasa ng maraming libro, ay sumakit ang ulo ng ilang sandali. Ito ay tinatawag na pagkalito. Nang makitang ganito ang grupo ng mga tao, napangisi si Angelica. Noon, kapag tinuruan siya ng kanyang ama, ganoon din ang ginawa niya. Pagkaraan ng mahigit sampung taon, nang magsimula siyang maunawaan ang ilan sa mga misteryo, unti-unti siyang naging interesado. Isa pa, kapag ako ay nasa hustong gulang na, mayroon din akong mga ambisyon, kaya ako ay masipag sa pag-aaral. Ang grupong ito ng mga tao ay gustong maunawaan ang malalim na kahulugan sa pamamagitan lamang ng pakikinig sa kanila na basahin ito ng isang beses. Hindi ba ito kalokohan? Gayunpaman, hindi sumuko si Angelica. Kung gaano sila naging ganito, kailangan pa nilang tapusin ang pagsasalita. Sa ganitong paraan, lalawak ang agwat at mas halata ang kanyang kayabangan. Makalipas ang mga ilang minuto, naghihilik na talaga ang maraming tao sa eksena. Maging ang tatlong lider na malapit sa kanya na malapit ng abusuhin ay lubusang nakalimutan ang kanilang kasalukuyang mapanganib na sitwasyon, at sila ay kalahating gising at kalahating gising. Sa panaginip, ang ulo ay parang manok na tumutusok sa kanin, patuloy na binubuhat. Direktang lumaban din si Ivory na inaantok ang kanyang mga talukap. Nakaka-hypnotize, parang nakaka-hypnotize na kanta. Tawag. Matapos basahin ito ng may kasiyahan, isinara ito ni Angelica ng may kasiyahan. Tapos, nagkunwaring umubo ang lalaki. Biglang nagising ang lahat sa buong venue. Sa malamig na boses, tumingin si Angelica kay Ivory, "Munting ginang, kumusta na?"
Tapos na akong magsalita, naiintindihan mo ba? Umiling si Ivory, talagang nagsumikap siya, ngunit may mga bagay talaga na hindi kayang gawin sa pagsusumikap. Hindi ko maintindihan. Matagal ko nang sinabi na kahit sabihin ko sa'yo ay walang kwenta, at hindi mo talaga naiintindihan. Umiling si Ivory, kung gusto mong sabihin ito, hindi mo gustong maintindihan ko. Hindi mo naiintindihan ang tinatanong mo. May makakaintindi naman di ba? Emph, subordinate ko silang lahat, hindi ko ba alam ang kakayahan nila? Kung naiintindihan nila, ako. Kung maiintindihan mo, itong mga lalaking ito ay matagal nang nagnanakaw, bakit ganito? Kaya lang nahihiya siyang sabihin iyon sa harap ng grupo ng mga executive. Hindi ko rin sila binanggit. Hindi ko sila kilala, at kung naiintindihan nila, anong kinalaman nito sa akin? Tumawa si Ivory. Sa pagtingin sa hitsura ni Ivory, halatang naramdaman ni Angelica na may mali. Biglang kumunot ang isang malamig na kilay, mga batang babae, ano ang ibinebenta mo sa akin? Wala namang binenta, pero ngayon lang sinabi ng City Lord na subordinate mo silang lahat, alam na alam mo ba? Natural lang yan. Malungkot na sagot ni Angelica. Tumango si Ivory, tama, dahil pamilyar ka sa iyong mga nasasakupan, hindi mo ba napagtanto na may isa pang tao sa iyong mga nasasakupan? Isang tao pa. Nang marinig ito, natural na nabigla si Angelica, at agad na napatingin sa crowd sa audience. Gayunpaman, kahit na ang mga nangungunang executive ng Chanmo Castle ay talagang daan-daang tao. Mahirap maghanap ng iba sa sitwasyong ito. Nagsimula ring magtinginan ang lahat sa audience. Tumingin ka sa akin, at tumingin ako sa iyo. Ilang sandali pa, sobrang nalilito ako. Ngunit ilang sandali lang, habang nalaman ng mga tao sa isang lugar na mali ang mga tao sa kanilang paligid at patuloy na umaatres, ang mga tao doon ay lalong nagkalat, hanggang sa huli, naghiwa-hiwalay ang grupo ng mga tao, naiwan lamang ang isang tao na nakatayo sa gitnang bilog, bagamat ibinaba niya ang kanyang ulo sa mga oras na ito, ang kanyang anyo ay halatang iba sa ibang mga demonyo. Biglang natigilan si Angelica, at hindi niya alam kung kailan pumasok ang ganoong tao, sino nandyan, angal niya, kaagad pagkatapos, kasabay ng kanyang dagandong, dahan-daang tumayo ang lalaki, at bahagyang itinaas ng kanyang kasamahan ang kanyang ulo. Maraming tao ang hindi pa rin nakakaalam kung sino siya, ngunit nang makita ng malinaw ng judge at ng anghel sa entablado, hindi na nila maiwasang mapa-atres on the spot. Aaron. Storytelling Channel sa YouTube. Hindi, hindi, imposible, imposible. Han San Chen, bakit nandito si Han San Chen? Nagulat silang dalawa at sabay na napasigaw. Para lang itong makakita ng multo, na nagpapahirap sa mga tao na patatagin ang kanilang kalooban.
Pagkatapos, isang grupo ng mga executive sa audience ang nataranta at sinubukan ang kanilang makakaya na panatilihin ang kanilang distansya sa isa't isa. Bahagyang ngumiti si Ivory. Sa katunayan, ngayon lang niya nakita si Han Sanchen sa crowd. Matapos niyang marinig ang boses noon, sigurado siyang narito si Han Sanchen, ngunit nang hindi na siya nagpakita, agad na napagtanto ni Ivory na maaaring may gustong malaman si Han Sanchen. Ang dalawang mag-asawa ay may tacit na pagkakaunawaan, at si Ivory ay napakatalino din. Maaaring malaman ni Han Sanchen ang gusto niyang malaman halos kaagad. Sa makatuwid, sina Ivory at Angelica ay nagsama-sama sa ganoong paraan. Talagang naloko si Angelica, at isa-isa niyang ikinwento ang buong sitwasyon ng Chanmo Castle. Pinandilatan ni Angelica si Ivory, at sa wakas ay naunawaan na niya ang ibig sabihin ni Ivory ng isang taong nakakaintindi. You bitch, alam mo nang nandito siya, at sinadya mo akong suyuan, para lang malaman ni Han Sanchen ang sikreto ng aking Heavenly Demon Castle. Galit na galit si Angelica. Walang pangakong tumango si Ivory, tama iyan. Gayunpaman, imposibleng magsinungaling. Pagkatapos ng lahat, sinabi ko sa simula na hindi mo dapat paghihigpitan si Han Sanchen sa mga gintong ladrilyo, ngunit sa kasamaang palad, hindi ikaw, hindi ako naniniwala. Ikaw, galit na galit si Angelica, tumingin pabalik kay Han Sanchen, at malamig na nagtanong, Han Sanchen, bakit ka nandito? Malinaw na nawala ka sa aking gintong ladrilyo, paano ka makakaalis sa iyong katawan nang hindi ko nalalaman? Malamig na ngumiti si Han Sanchen, hindi ba sinabi sa iyo ng asawa ko? Ang iyong mga sirang gintong brick ay maaaring maging kapakipakinabang sa iba, ngunit para sa akin, iyon lang. Imposible. Gaya ng sinabi ko kanina, ang Chanmo Castle ay isang top secret formation. Kapag nakapasok ang sino man sa Chanmo Castle, automatiko siyang magiging bahagi ng Chanmo Castle. Kahit gaano ka pa kalakas, magiging bahagi ka pa rin ng formation. Ang lakas mo, iyon lang, paano mo siya malalampasan? Si Angelica ay hindi makapaniwala, at ang emosyon ng pagsasalita ay halatang naging sobrang bangis. Bahagyang ngumiti si Han Sanchen, ang porma sayon na ito ay talagang napakalakas at sukdulan. Bagaman ang ibig sabihin nito ay hindi ito makagalaw man lang mula sa pagkakatatag nito, ngunit, may disadvantage ito na hindi gumagalaw, at mayroon din itong mga pakinabang. At least, ma-maximize nito ang lakas ng kakayahan nito sa loob ng saklaw nito. Ako ay tao rin, at ako ay palaging isang bagay sa mundong ito, kaya hindi maiiwasang maapektuhan ako sa pagpasok sa formation. Pero, Angelica, nakalimutan mo na ba ang divine weapon sa kamay ko?
Artifact. Natigilan si Angelica saglit, at sa sumunod na segundo, agad siyang nag-react sa panguaks sa mga kamay ni Han Sanchen, you mean the panguaks? Hindi, imposible. Halatang nakasara ang panguaks sa kamay mo. Wala man lang maitutulong sa iyo. Bukod dito, ang distansya sa pagitan ng anim na pader ay napakaliit sa oras na iyon, at walang puwang para sa iyong palakol na magpuwersa. Sa makatuwid, kahit na gusto mo lang gamitin ang palakol upang buksan ang mga pader, ito ay ganap na imposible. Ngayon pa lang may masasabi akong pangit. Sa kasalukuyang estado ng panguaks mo, lagi itong maaapektuhan ng mahusay kong porma sayon. Paano siya? Ngumisi si Han Sanchen, kaya nga sinabi ng asawa ko na huwag mo akong tignan na parang normal na tao. Pero bata ka, hindi ka naniniwala sa akin. Mula sa simula hanggang sa huli, hindi ko inaasahan na ang panguaks ay tutulong sa akin na masira ang yelo, kahit na ang lakas o laki nito, hindi ito maaaring gumanap ng anumang papel sa antas na iyon, kung hindi mo gagamitin ang palakol ng pango, anong pagkakataon mo para lumabas? Naguguluhan si Angelica, bagamat wala na talaga sa kamay ni Han Sanchen ang pango na palakol ngayon, at hihigpitan ito ng porma sayon, pero sa totoo lang, napakalinaw din ni Angelica, kaya lang hindi pa umabot sa bilog ng lakas ang pango axe, kapag ang kapangyarihan nito ay bahagyang naipakita, gaano karaming mga bagay sa mundo ang makakalaban nito? Bahagyang ngumiti si Han Sanchen, hindi ka ba makakalabas nang wala ang pango axe? Ano ang lohika mo? Don't tell me, nakalimutan mo ba na noong nilabanan kita sa anim na gintong pader, mayroong higit sa isang banal na sandata? Nang marinig ito, biglang nanliit si Angelica, you, dot you mean, that, that black stick? Malamig na ngumiti si Han Sanchen, hindi ka ganap na tanga, hindi ba? Oo, nakatakas si Han Sanchen, sa katunayan, ito ay ang maliit na itim na patpat. Sa isang tiyak na lawak, nang ilabas si Ivory, ang espasyong kinaharap ni Han Sanchen ay naging napakaliit, at imposible para sa sinuman na magsagawa ng anumang epektibong operasyon sa ganoong espasyo. Si Han Sanchen ay walang pagbubukod. Ngunit, sino si Han Sanchen? Palaging isang taong may kamalayan sa budget na gumagawa ng lahat ng mga pagsasaayos. Ito ay ganap na imposible para sa kanya na magpanik at itaboy ang kanyang sarili sa isang dead end. Sa makatuwid, kinakailangang paalisin si Ivory, ngunit hindi ito nangangahulugan na ito na ang huling paraan ni Han Sanchen. Siya ay may sariling mga plano at pagsasaayos. At ang sumusuporta sa lahat ng ito ay ang maliit na itim na patpat. Sa oras na iyon, sa gitna ng anim na pader, ang maliit na itim na patpat ay ganap na napatunayan ang kakayahan nito. Kaya nitong ganap na mapaglabanan ang presyon na dala ng mga pader at ang malaking kaagnasan sa mga dingding. Sa makatuwid, sa kapaligirang iyon, naisip ni Han Sanchen ang isang posibilidad.
Iyon ay upang i-compress ang iyong sarili ng walang hanggan. Sa ganitong uri ng kapaligiran, imposible para sa mga tao na makumplito ang anumang pisikal na paggalaw. Sa kabaligtaran, sila ay lubhang paghihigpitan dahil sa kanilang sukat ng katawan. Ngunit paano kung ito ay mas maliit kaysa sa sarili nito? Pagkatapos, ang espasyo ay nagiging mas malaki. Paano kung ikaw ay kasing laki ng isang punto? Pagkatapos, ang lakas ng pagsabog ng punto ay magiging mas malakas. Sa kabuuan, mabilis na nakaisip ng paraan si Han Sanchen. Inilagay niya ang kanyang sarili sa kanyang storage ring, at pagkatapos ay direktang binago ng kanyang isip ang maliit na itim na stick. Sa kalaunan, isang layer ng bagay na bumabalot sa paligid ng singsing ay nabuo. Pagkatapos, ay diffuse gamit ang maliit na itim na stick na binanggit sa puntong ito. Ang punto ay palaging ang pinakakonsentradong bagay. Ang maliit na itim na stick ay umatake gamit ang isang punto, binalot ang singsing at ginawa itong isang matalim na punto sa harap nito, na ginawa ang kabuuang hugis nito tulad ng isang al, sinira ang katawan ng Lario. Sa panahong iyon, ang mga gintong ladrilyo ay inilagay sa isang espesyal na lokasyon ng mga nasasakupan ni Angelica. Sa makatuwid, nang lumabas si Han Sanchen, halos mawala siya. Upang hindi matakot ang ahas, at hindi mahanap ni Han Sanchen kung nasaan si Ivory, pumunta lamang siya upang itago ang kanyang sarili, at hindi nagpakita hanggang sa isang kritikal na sandali. Han Sanchen, marunong ka talagang maglaro. Makatakas ka sa ganitong sitwasyon. Hinahangaan ko talaga. Gayunpaman, sa tingin mo nanalo ka kung tumakas ka. I'm afraid it's a fool's dream. I can trap you once, and I can trap you ten thousand times. Maaari mong subukan ito, kung mas mabilis kang makatakas o mas mabilis akong mangolekta. Malamig na uminom si Angelica, puno ng kumpiyansa. Bilang pinuno ng mahusay na porma sayon, kahit na natapos ni Han Sanchen ang makalangit na hakbang at nakatakas mula rito, hindi ito nangangahulugan ng katapusan ng mundo. May paraan siya para ipagpatuloy ang pagpatay kay Han Sanchen, hangga't nandoon pa rin ang mahusay na porma sayon na ito. Ngumiti si Han Sanchen at tumango, karaniwan, maaari mo talagang guluhin ako ng walang hanggan. Kung hindi dahil sa takot dito, hindi sana nagtatago si Han Sanchen sa dilim para magmasid, ngunit matagal na niyang pinatay ang quartet, na nagpaiyak sa gang ng Chan Mobao. Pero sa kasamaang palad, sayang naman, sayang at ngayon mo lang sinabi sa akin ang lahat tungkol sa formation. Marahan na ngumiti si Han Sanchen. Malamig ang mukha ni Angelica, halatang hindi masaya, ngunit hindi siya nag-aalala, at malamig na sinabi, paano kung sabihin ko sa iyo? Han Sanchen, napakalalim, naiintindihan mo ba? Noong nagbabasa pa lang siya, halos lahat ng nasa eksena ay nakatulog na. Sa ugali ni Angelica, nakatulog ang iba habang nagsasalita. Isa itong malaking kawalang-galang sa kanya, at tiyak na magagalit siya.
Pero hindi niya ginawa. Ang dahilan ay simple, ito ay isang normal na reaksyon. Bahagyang ngumiti si Han Sanchen, bakit sa tingin mo hindi ko maintindihan? Joke, noong nag-aaral ako sa tatay ko, inabot ako ng buong labinlimang taon bago ako unti-unting naliwanagan, at doon na nagbukas ang tatay ko ng maliit na kalan. Kung gusto mong matutunan ito sa pakikinig dito, tinatrato mo ako bilang bobo. Umiling si Han Sanchen, hindi naman sa tanga ang tingin ko sa iyo, hindi mo lang naisip ang isang sitwasyon, baka ikaw mismo ang maging tanga. Nang marinig ito, natigilan si Angelica saglit, at maingat na natikman ng kanyang isipan ang ibig sabihin ni Han Sanchen, at hindi nagtagal, sa wakas ay dumating na rin siya. Ako, susuyuan kita tito.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!